Hi guys! Palamig muna tayo. Ice cream muna tayo. Ice cream. Ice cream daw. Ah, lamig. <laughs> Ang sarap. Kailangan magpalamig muna tayo. Kain muna ako nito. Kasi, nagtakaw si Ana ng pinakbet. Ngayon, si Hika, nagtakaw din kay Ana. Kaya kumain muna ng matamis. Para mawala. Hi guys. Love you, love you. Mwah, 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 mwah. Peace tayo. Thank you guys. Bye-bye. Bye-bye guys. Love you.